Para sa mga trabahong nauugnay sa cybersecurity, inaasahang tataas. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Inaasahan ang pagtaas ng demand sa mga trabahong may kaugnayan sa cybersecurity industry sa mga susunod na taon. Ayon ito kay NEDA Undersecretary Rosemary Edillon, kung saan anya nagiging high-tech na ang maraming industry na nangangahulugang magiging big user ng internet at technology ang mga ito. Nakikita anya nila magiging in-demand ang cybersecurity-related jobs, lalo pat marami na ang gumagawa ng transactions online. Magugunitang inihayag ni DICT Secretary Ivan John Uy na maraming negosyo at maraming government offices na tila binabalewala ang cybersecurity, subalit hindi naiintindihan ang epekto sa ekonomiya ng potential breaches at cybercriminal activity. Una nang inalis ang 1 bilyong piso sa 2024 panukalang budget ng DICT, subalit ibinalik din ito matapos ma-hack ang ilang tanggapan ng gobyerno. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.